Ngayon naman, sa video na to, kasi may question po nung nakaraan sa akin sa mga comment section natin, no? Bakit daw importante na lagi tayo nasa gitna ng mga linya? Kasi syempre, parang linya naman daw po niya yung left na yan, pati yung right, eh, lines naman, bakit daw pa kailangan na gumitna po tayo? You know, yung, parang simpleng question lang siya, pero sasagutin po natin yun sa ating video, no? Okay. Unang-una po, kaya syempre basic na naman po talaga to. Kaya kailangan po natin gumitna sa mga linya, parang kailangan po natin check yung kaliwa natin, dapat same sa space sa kanan. Kasi nga po, kaya po natin ginagawa yun is para hindi po mahirapan yung mga gustong umovertake sa kanan, sa kaliwa, o sa kanan man, o parang gano'n. Kasi kapag malapit po tayo sa may pinaka-lanes natin, pag hindi po tayo nakagitna, mas maluwang sa kaliwa at masikip sa kanan, yun po ang mangyayari po, yung kanan natin is baka may chance na sabitan tayo ng mga truck, ng mga bus, yung mga parang ganyan po, no? Kaya importante po yun na lagi po tayong gigitna para at least yung mga nasa gilid po natin, eh, hindi po sila mahirapan na ma-overtake o mag-change lane, lumipat ng mga linya, parang ganun po, no? Para pinaka-safe zone po yun na sa driving, no? Dapat lagi, importante po talaga na dapat nasa gitna po tayo ng mga lanes. Kumbaga, hanggat maaari po, kung kaya natin gitna na gitna, gitna po talaga, no? Hindi po yung maluwang sa kanan, maluwang sa kaliwa, para at least maging relax po yung flow ng traffic. Yun lang, guys.